Huwag mo igisa ang bawang at sibuyas kung gagawa ka ng manong sauce para sa iyong fishball, squid ball, chicken ball, kikiam, kwek-kwek, at tokneneng. Huwag cornstarch ang gamitin mo, mas maganda kung cassava starch kung gusto mo makapit at malauhog ang consistency ng sauce mo. Kung gusto mo din balik-balikan ka ng customers mo, huwag mo tipirin ang mga sangkap. Subukan nyo para malaman nyo.
Laban, naipatigil na ang laban at magpahinga lamang daw sa scorecard dahil sa tindi nga po ng mga tama sa Intsik na ito, mga kaibigan, at ayaw nga pong tumigil ito sa pagdurugo. At dahil nga po dito ay opisyal nang itinanghal bilang bagong kampiyon ang ating bidang kababayan na ito, mga kaibigan. At ang Intsik na bastos naman ay bigla na lang nag-walk out ng walang pakundangan at walang ka-sports-sports sa katawan, umalis ng ring, pagpapakitang hindi ito sang-ayon sa naging hatol ng mga hurado at referee at hindi ito matanggap ang kanyang pagkatalo.
Malaki yan mapatay.
Nagsulatan tuwing basag-basag at sala-salabit na kulangin niyang tinubuan ng